Hindi natin ito papataasin kasi ititrim-trim ko yan para maging bonsai, ano. Malunggay na nasa paso. Saan ka nakakita ng malunggay na nasa paso? Hello everyone! So update tayo sa ating naitanim na malunggay. Ayan oh. Dito natin tinanim sa pot. Pwedeng-pwede pala sa pot yung malunggay. <laughs> Di ba? So, um, ilang months na ba ito? Mga siguro six months na. Ito na sila. Ito na siya. <laughs> So, ayan, may tumubo na dito na mga sanga. Tapos, actually, hindi pa ako nag-harvest dito. Kasi parang gusto ko i-bonsai itong halaman na ito. Kasi nakapat lang siya. Ayan oh. Diba ang mahal-mahal ngayon ng bonsai? Try natin i-bonsai itong ating malunggay. <laughs> Di ba? Pero papalakihin muna natin ito dito, yung parang ano niya, stem, para medyo malaki siya na bonsai. Kasi hindi siya masasabi ng bonsai kung hindi form siya na parang tree. Diba? Tignan niyo naman, hali kayo, yung kanyang mga, mga dahon. Ang ganda, ang green. Diba? Malunggay na nasa pot. Saan kayo nakakita ng malunggay na nasa pot? Diba? Pwede siyang pang-exhibit. So, yan yon. Pwede kayong magtanim ng mga malunggay na nasa pot at ilagay nyo lang sa labas ng bahay, or kung wala kayong pwesto at gusto nyong magtanim ng malunggay, perfect na perfect ang nasa pot na malunggay. Para at least, pag may manghingi, ipapasok nyo sa bahay, di ba? Madali lang. Malunggay na nasa paso. Saan ka nakakita ng malunggay na nasa paso? Di ba? Ito, hindi ako naglalagay ng fertilizer dito. Ah, parang hinayaan ko lang siya sa labas. Dapat lang talaga nasa labas yung malunggay nyo dahil outdoor. Moringa kasi is a outdoor plant. Yan. So dito, medyo na ano lang siya, na bulok kasi hindi na siya, siguro puputulin, puput, puputulin ko na lang ito dito para hindi na siya ma, ano, di ba? And then dito din puputulin natin. Lalagyan natin ng aloe vera. Yan. Hindi natin ito papataasin kasi ititrim-trim ko yan para maging bonsai, ano. Maganda kasi eh. Malay nyo, mabenta ito sa marketplace ng ilang milyon. Di ba? <laughs> Di ba? Napakaganda. So, yan yung update natin ng ating malunggay. I hope you like this video, guys. Hi guys, nililinisan ko yung aking kamalunggay. Malunggay pala na halaman.
Akala ko to hindi natutubo. Kasi ang daming pusa dito, ginagalaw-galaw nila. Pero siya ay tumubo. Dito kasi sa garden, pag nilalagay ko sila dito na may pot, nadudumihan yung pot pag naulan. Kaya naman talaga yung nakaka-stress.